Magandang hapon sa inyong lahat. Kamusta na kayo? Mga nanay, nasaan na po mga nanay? Taas ang kamay. O, may pa-survey lang ako dito sa Batangas, ha? Pagka ba may sakit sa pamilya, sino nag-aalaga? Eh, pagka may labahin, sino naglalaba? Pagka kailangan kumain, sino nagluluto? Eh, pagka may homework ang anak, sino gumagawa? Hala, lagot kayo kay Gov V. Gumagawa ng homework ang mga nanay. Dapat magtuturo lang tayo, mga nanay. Last question. Pag nabuntis, sino manganganak? Nanay pa rin. O, tanong ha. Sa lahat ng ginawa ng mga nanay, may sweldo ba yun? Wala. Yan po ang tawag sa atin, mga unpaid workers, mga nagtatrabaho na walang bayad, mga silent workers, kahit walang pumansin, gigising ng maaga, magtatrabaho, mamahalin ang pamilya, mamahalin ang asawa, minsan wala pang thank you. Yan po ang dahilan kung bakit si Pia Cayetano ay pinaglalaban ang mga nanay ko. Ikikwento ko sa inyo ng mabilisan ang buhay ko. Ang tatay ko, the late Senator Rene Cayetano, senador po siya, pero namatay bago matapos ang kanyang term. Kaya ako po ay tumakbo noong 2004. Ang tatay ko namatay sa liver cancer. Ang hindi alam ng marami, may anak po ako, pangatlo kong anak, namatay din po. Siya ay pinanganak na napakaraming kapansanan, bulag, bingi, may tumor ang kidney. Sabi ng mga doktor, hindi yan maglalakad, hindi yan magsasalita. Kahit anong dasal ko, walang milagro. Walang happy ending po, namatay ang anak ko. So nung ako'y naging senador, sabi ko, meron akong magagawa bilang abogado, bilang senador, bilang isang nanay, meron din akong hindi pwedeng gawin. Yung anak ko, hindi ko kayang buhayin. Pero ibang klaseng sakit, katulad ng sakit ng tatay ko, na liver cancer, ang pinaggalingan nun ay hepatitis B virus. May bakuna na. Pinondohan ko yon para taon-taon may bakuna kayong pupuntahan sa mga health center, mga nanay. Kaya dapat pumunta sa health center at magpabakuna, di ba? Kasi pag merong measles, hindi dapat nagkaka-measles. Dahil may bakuna na. Hayaan yung trabahuhin namin yung wala pang solusyon. So happy ako nakakwento sa inyo na ang batas natin na Doktor Para sa Bayan Act, Pwedeng magka-scholarship, mga nanay at tatay, pwedeng mangarap, pwedeng maging doktor ang inyong anak. Scholarship. Pero hindi sapat kung scholarship lang. Eh, saan ang building? Saan papasok? Meron bang laboratory dyan? Meron bang mga teacher, mga doktor ang dapat magturo? At kahit patayuan ng building yan, kailangan mag-training sa ospital. Eh, sinong ooperahan nila kung saan? Eh, di syempre, sa ospital sila mag-aaral. Inaral ko po yun isa-isa. Nung pinasa namin ang batas, walo lang ang public medical school sa buong Pilipinas. Walo. After 4 years, 25 na po, kasama ang Batangas State University. Mahal na mahal ko po ang Batangas, kaya sa Batangas State University ako nagbuhos. Meron po kayong dorm dyan. Pinapondohan ko din po yun. Meron tayong innovation center para yung mga anak natin, pag-aralan nila yung mga engineering, yung mga technical na design. Sa Batangas State University din po yun. Para madali para sa mga magulang. Education, healthcare, yan po ay priority ko. Dahil priority yan ng mga nanay. Tama po ba? Priority din yan ng mga tatay. So yan po ang inaasikaso ko. Gamit ko ang talino ko, ang sipag ko bilang isang abogado, pero puso ko ng isang ina. At syempre, ang pinagmamalaki ko, lakas ng katawan ng isang atleta. I am blessed na ilang beses na po ako nakapag-bike, nakapag-tumakbo dito sa Batangas kasi po ako ay mahilig sa sports. Yan din ang gusto ko para sa mga Batangueño. Di ba, mga nanay, pagkatapos pumasok, ano gusto natin? Nakatambay? Hindi! Mag-sports! So yan din po ay pinopondohan natin na mga programa. Last, baka naman sabihin ng mga tatay, puro nanay lang ang pinansin ko. Mga tatay,